Magandang araw sa iyo, kaibigan. Ako nga pala si Nads. Halika at samahan mo akong pagnilayan ang salita ng Diyos dito sa Landas ng Pag-asa. May kwento po ako. Minsan itong si Jose, inimbitahan niya yung kanyang kaibigan na si Wally na sumama sa kanya sa kanilang prayer meeting. At pagkatapos ng pagtitipon na yon, sabi ni Wally kay Jose, "Bait-bait mo na at ang lapit-lapit mo na kay Lord." Sabi sa kanya ni Jose, "Wally, ang katotohanan niyan, ang mabait ay ang Diyos. At malapit siya sa mga makasalanan." Yung kwento na yan, yung tugon ni Jose, ay isang magandang halimbawa kung paano dapat natin tignan ang ating relasyon o ugnayan sa Panginoon. Kapag ang isang tao ay nagiging aktibo sa kanyang buhay pananampalataya, nagiging paladasal, palasimba, palabasa ng Biblia, palagawa ng mabuti, aba nararamdaman niya na malapit na siya sa Diyos. At tama naman yon sapagkat ang mga gawain na yan ay makakayanan lamang ng isang tao kung ang banal na Espiritu ng Diyos ay buhay na buhay sa kanya. Ngunit para hindi tayo mapunta dun sa delikadong kalagayan kung saan tayo ay nagiging mapagmataas at mayabang, dapat alalahanin natin na ang ating koneksyon at ugnayan sa Diyos, yung pagiging malapit natin sa Panginoon, ay hindi bunga ng anumang mabuting nagawa natin, kundi ito ay dahil sa kabutihan, grasya, awa at pagmamahal ng Diyos. Sabi nga sa Bible, hindi ba, that it is by grace that we have been saved through faith. Hindi dahil sa anumang ating mabuting nagawa. Ito ay handog at regalo ng Diyos sa atin. Dahil sa pagmamahal ng Diyos sa atin, pinili niya na magkaroon ng ugnayan sa isang makasalanang katulad natin. Sabi nga dan sa isa pang Bible verse ay, hindi tayo ang pumili sa Diyos, kundi siya ang pumili sa atin. At dahil sa pag-ibig din na yan ng Diyos at pagpili niya, ay nagawa niyang ialay ang kanyang sariling buhay sa Kalbaryo kahit na tayo pa ay makasalanan. Balikan natin ang naging tagpo sa pagbasa ngayong araw. Sa ating ebanghelyo, isang kolektor ng buwis na nagngangalang Mateo o Levi ay tinawag ng Panginoon mula sa kanyang opisina upang sumunod sa kanya. Ang isang kolektor ng buwis ay tinuturing ng mga Hudyo na makasalanan, isang salot sa kanilang lahi at sa lipunan. Ngunit nakita natin, hayan, si Jesus. Siya ang pumili kay Levi. Na dahil sa kanyang pagtugon, ay natagpuan ni Jesus ang kanyang sarili sa isang piging kasama ng mga iba pang kolektor ng buwis at iba pang tinuturing ng mga tao noon na makasalanan. Ganyan tayo kamahal ng Diyos.
Kaya niyang gamitin tayong mga makasalanan upang mas marami pa ang kanyang magawang mahalin at yakapin. At dahil sa nangyari kay Mateo, ay mas marami pang makasalanan ang napalapit sa Diyos. Kasama na dyan tayo. Dahil sa sinulat na Ebanghelyo ni San Mateo, tayo na nagbabasa nito at nagninilay na may bukas na isip at bukas na puso ay nagagawang panibaguhin ng banal na Espiritu. Ang dalangin ko para sa atin, para sa iyo, at para sa akin, ay na makatugon tayo sa ginawang pagpili na yan at pagpapakita ng pagmamahal ni Jesus sa pamamagitan ng ating pagiging tapat sa ating relasyon sa Kanya. Paano ba tayo magiging tapat sa ating relasyon sa Diyos? Maging tapat tayo sa ating araw-araw na pagdarasal. Kahit na 5 minutes lamang, tayo ay kumausap sa Diyos. Isa pang maaari nating gawin ay ang araw-araw na pagbabasa at pagninilay sa Kanyang salita. Alam niyo po, ang relasyon sa Diyos ay isang uri ng paglalakbay. At kasama niyo kami dito sa Landas ng Pag-asa sa inyong paglalakbay sa araw-araw. Nawa kaibigan, ay nabless ka ng maikling reflection na ito tungkol sa Ebanghelyo ngayong araw. At kung ikaw ay nabless, paki-like at paki-share ang video na to para mas marami pa tayong makasama dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Nads na nagsasabi sa inyo na sa pagninilay sa pagbasa, may makukuha tayong pag-asa. God bless po sa inyo.